Great day, mga kaboses! Welcome sa Mga Kwento ni Pocholo, ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster. At gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Kaldero ni Pirotso, Kwento ng Gutom, Aral ng Puso. Umaga ng Biyernes, papasok na sa eskuwela si Star, suot ang mamahalin niyang lilang bestida at bagong sapatos na puting-puti. Napakakintab pa ng buhok niya at may pink siyang scrunchie na talaga namang bumagay sa kanya. Di mo na kailangang hulaan. Si Star nga ito, ang nag-iisang anak ni na Ginoo at Ginang Reyes, may-ari ng malaking grocery sa bayan. Sosyal, kilala, laging nakaayos.
Ako si Sita. Ipinangalan ako kay nanay, si Rosita. Suot ko ang paborito kong pulang bestida, regalo ni nanay nung nakaraang taon. Iisa lang ang bestida kong yon, pero ginawan niya ng bulaklak sa laylayan gamit ang lumang tela. Mananahi si nanay at siya lang ang bumubuhay sa aming tatlong magkakapatid mula nang bawian ng buhay si tatay nung ako'y 6 na taong gulang pa lang.
Magkaklase kami ni Star pero hindi kami magkaibigan. Pareho kaming matalino. Kaya siguro laging kami ang top 1 at top 2. Pero sa totoo lang, parang paligsahan na rin kung minsan.
Alam niyo ba,
Bungad ni Star habang nasa recess.
Bago ako matulog, nag-iPad muna ako. Binigay ni Mommy at Daddy ko to. Yung pinakabagong model.
Sabay labas ng iPad, nagkislapan ang mga mata ng mga kaklase namin.
Ako? Wala akong iPad. Si nanay lang ang may cellphone at hindi pa touchscreen. Di naman para sa laro yon, pang-text lang ng mga kliyente niya sa patahi. Pero kahit ganon, hindi ko ikinahihiya.
Eh ikaw, Sita,
Patutsada ni Star.
Siguro hindi ka pa nakahawak ng ganitong iPad, no? Kasi naman, wala kayong pambili.
Tawanan ng iba, nakatingin sila sa akin. Hindi ako nagpatalo.
Hindi ko naman yan kailangan para matuto. Mas gusto ko pa rin ang mga libro.
Ngumisi si Star, sabay kwento pa.
Pag-uwi ko, laro agad. Minsan nga, di na ako kumakain. Inaabot ako ng antok kakalaro.
Pagdating ko sa bahay, sinalubong ako ng malungkot na mukha ni nanay habang nanonood ng TV ang mga kapatid ko. Lumang TV na halos hindi na makita ang kulay. Pero yun lang ang libangan namin.
Mano po, nanay?
Bati ko.
Kumusta ang eskwela, anak?
Mahina niyang tanong.
Okay naman po.
Sabi ko sabay kwento sa mga nangyari sa school. Nakangiti siya habang nakikinig kahit halatang pagod na.
Mga anak, kakain na.
Tawag ni nanay. Hindi na ako nagulat sa hapagkainan. Kanin lang at sabaw na tubig na may asukal. Ilang buwan na rin kasing matumal ang patahi. Wala na ring ulam. Habang kumakain ang mga kapatid ko, ako'y tumayo na lang at nahiga. Masakit na ang tiyan ko sa gutom. Pero mas masakit ang damdamin kong walang magawa. Nagising ako sa dilim. Malamig, masikip. Parang nasa loob ako ng malaking lalagyan.
Mommy, Daddy! Tulungan niyo ako!
Pamilyar ang boses. Si Star.
Star! Ako ito! Si Sita!
Sigaw ko habang hinahanap siya. Nang makita ko siya, agad ko siyang nilapitan.
Hanapin natin ang palabas dito.
Wala kayong takas sa kaldero ko.
Isang dumadagundong na tinig ang biglang umalingawngaw. Lumulutang ang boses pero walang mukha. Isang halimaw.
Ako si Pirotso. Hinuhuli ko ang mga batang natutulog na gutom. Sa loob ng kaldero ko, hindi na kayo makakalaya.
Nagkatinginan kami ni Star. Nanginginig siya.
Natulog ka ring gutom, Sita?
Tanong niya, umiiyak.
Akala ko pareho lang tayo. Ako rin kasi minsan, hindi na nakakakain kakalaro sa iPad.
Umiling ako, nangingilid ang luha.
Hindi tayo magkapareho, Star. Ikaw, may pagkain sa bahay pero nilalampasan mo lang. Ako? Wala talaga. Kahit gusto kong kumain, wala akong mahain.
Tahimik. Pareho kaming umiiyak.
Wala na kayong pag-asa.
Tawa ni Pirotso habang papalayong naglaho ang boses nito.
Hindi tayo pwedeng manatili rito.
Bulong ko kay Star.
May paraan palagi.
Kapag nakalabas tayo, babawasan ko na ang paglalaro. Kakain na ako sa tamang oras. Pahahalagahan ko ang oras sa pamilya.
Sabi ni Star habang humihikbi.
Ako rin. Tutulong ako kay nanay sa taniman. Para kahit papaano, may gulay kami. Hindi na kami matutulog ng gutom.
Nagdasal kami, magkahawak kamay, mataimtim, umaasang maririnig kami. Biglang may liwanag sa isang sulok ng kaldero. Tumakbo kami roon hanggang sa magkayakap kami ni Star nang makita kami ng aming mga magulang sa isang bakanteng lote. Maghapon na pala kaming nawawala. Wala na raw kami sa higaan noong umaga pa. Hindi namin maipaliwanag ang nangyari, pero pareho naming alam na totoo si Pirotso. Totoo ang kalderong yon. Pero higit pa sa halimaw ang iniwan sa amin ng karanasang iyon. Ang aral na mas masarap pa sa kahit anong gadget, ang pagkaing galing sa pagkakaisa, malasakit at pagmamahal. At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala. Voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento, kaboses.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi, masaya, magiting at galaw-gaw. Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics ng ating mga lola't lolo. Mga kababalaghan, pag-ibig na wagas, superhero sa jeep, engkantong palabas. Walang CG, pero damang-dama mo. Mga kwento ng bayan, binuhay ni Pocholo.
May aswang sa baryo, may tikbalang sa gubat, may pusong nagmahal kahit walang sapat. May sundalong bayani na lumaban sa dilim, at batang nanaginip na siya'y magiging boses ng daigdig. Ginuhit ng kamay, sinulat ng damdamin. Ang bawat pahina ay tula ng ating paningin. Ito ang mga kwento ni Pocholo, kasaysayan ng puso ng Pilipinong totoo. Mga luha't halakhak na hinabi sa tinta ng magigiting na utak, hindi lang pantasya. Mga kwento ng bayan, muling binigyang buhay ni Pocholo. Kaboses! Naalala mo pa ba ang tambay sa kanto na may hawak na comics? Yung pagtapos mo magbasa, ipapasa mo sa kalaro mo. Ganon natin binuo ang imahinasyon sa simpleng papel na may kwento ng kabayanihan at kabaliwan. Ngayon binabalikan natin hindi para manatili sa nakaraan, kundi para tandaan kung saan nagsimula ang ating pangarap sa mga kwento na sa puso natin unang naitala. Ito ang mga kwento ni Pocholo, kwentong Pinoy, buhay na buhay sa puso mo. Mga alamat, kababalaghan, kwelang seryoso, hanggang ngayon buhay sa bawat tunog ng mikropono. Ang sinimulan sa pahina, ngayon ay boses na ng bansa. Mga kwento ni Pocholo. Mga kwento natin ito, mga kwento ng Pilipino.